Sa video na to ay pupuntahan natin ang bayan ng Sampaloc sa probinsya ng Quezon. Dito ay may ginaganap na kung tawagin is Bulihan Festival. At kapag inikot nyo ang bayan ng Sampaloc, ay talaga namang makikita nyo ang mga nagagandahang arc na ibig sabihin is simbolo na simula na ang Bulihan Festival. Abot na abot pa pala tayo sa mga karera ng bike yan. Ah, bibilis. Woo! Woo! Ayun guys, araw na to ay inabutan pa natin yung race ng bike or karera ng bike na ginanap or ginaganap dito sa bayan ng Sampaloc. Kaya naman, samahan nyo ko ating explore ang bayan ng Sampaloc, Quezon. Pero bago natin marating ang bayan ng Sampaloc, dinaanan muna natin ang dam na matatagpuan rito. Kaya naman dito kami dumayo ng kain sa tabi ng dam bago pumunta ng bayan ng Sampaloc. So okay guys, samahan nyo ako at ating explore ang Sampaloc, Quezon. Na tayo going to Sampaloc. At ayun na nga guys, meron ditong kung tawagin is Hello Halo. So try natin mag uh, take out ng Hello Halo nila. So masarap dito Halo Halo. Nung last time nakapag-vlog na tayo diyan. So magte-take out lang tayo ng Hello Halo. Ah, dito sa Hello Halo. Yan, ito guys yung Hello Halo yan, oh. Yung kanilang Hello Halo. So try natin guys mag-take out. At ayun na nga, mag uh, date lang kami ni Missus sa dam. <laughs> So samahan nyo kami sa dam sa Sampaloc. At pagkatapos noon, dediretso tayo ng Bulihan Festival ng Sampaloc. So kanina daw merong karera ng bike, naka-schedule doon, karera ng bike. Pero ngayon, so mamayang hapon, so mamas, mamamasyal lang tayo doon sa mga art nila, mga magagandang art at mga magagandang design ng Sampaloc Festival. Okay? Yan, mga bikers na galing ata doon sa pinakang bike kanina or labanan ng bike, karera ng bike doon sa Sampaloc, Quezon. Ayan guys, andito tayo sa Hello Halo. Ah, yung price list nila oh, price list. Tapos yan.
Guys, itong halo-halo na to ay matatagpuan dito lang yan, malapit sa may coconut statue dito sa may Mauban, Quezon. At ayun na nga, magte-take out lang tayo dito. Yan.
Regular po isang
Yan, yan na yung aming order. Dalawa. Ah, salamat.
Thank you.
So yun guys, ito na yung ating halo-halo na in order. At ayun na nga. So magde-date tayo sa dam. So punta tayo ng dam ng Sampaloc, Quezon. At after that, going to Bulihan naman pagkatapos natin kumain at mag-relax doon sa ilog ng Sampaloc, Quezon. Hey, let's go! Bago lang ang bike. Yan guys, andito tayo sa may ano, kahabaan. Yan, may mga pulis oh. Ito pa pala, bago pa lang nag, uh, ano yung mga nagkakarera ng bike. Yan, dito pala sa kahabaan na ito. Yan, dito kabi-kabila yung tubigan niya. Ang ganda ng view dito sa lugar na ito. Yan, kabi-kabila yung tubigan. Ngayon pala ang pala nag-start, ah, kainitan ng mga nagbabike ay oh. Makati yan ang last, tapos doon na simula ano, ang start
Ah.
ng pagbabike nila. Yan, ito na guys. So yan, welcome to Sampaloc, Quezon. So try natin magpalipad dito ng drone.
May number sa likod oh. Hindi ko napansin.
Kaya nga.
Mayroon pa roon, mayroon para din eh.
Ah, dadamihan ng ikot yan, alam mo.
Ha?
Yan guys, ito yung mga karera oh, ng bike oh. Abot na abot pa pala tayo sa mga karera ng bike yan. Ah, bibilis. Woo! Woohoo! Ah guys, ang bibilis. Yan. Abot pa pala yan. Doon sa kaninang nakita natin, iikot lang yan, pabira uli, papaganon. So magpapalipad muna tayo dito ng drone habang tayo ay papalapit doon sa ating destinasyon na Sampaloc, Quezon.
Guys, malapit na tayo dito sa may dam na ating pinaglagan nung nakaraan at dito tayo nadayo ng kain. So magde-date kami din ni Missus <laughs> Din sa ano, yan, sa dam, yan, dito sa may kanan natin. Wow. Yan, to Barangay Babang Owain. Barangay Owain pala ito guys. Yan, ito, yan. Dam, kita nyo na yung dam oh. Yan, woo, dami naglalangoy. Yan guys, dito tayo sa may dam na ito. Wow, sarap nga namang maligo. Woo. Ah, dito tayo sa gitna.
Bumaybayad na yun.
Oh, di naman ako malayo pa sa tabi. Layo ba?
Malapit na.
Yan guys, andito na tayo sa may, yan, ito na yung dam oh.
Nung nakaraan walang ganyan dun ah.
Woo. Ba, nung nakaraan ay wala nung ano, yung bahay doon sa gilid ano. Ngayon mayroon na oh, cottage yun oh, sa ibabaw.
Cottage. Pinaganda yun sa amin. Dami nang pipiknik ah.
Hmm, may bahay oh. Wow, quality.
Yan guys. So dito tayo dadayo ng kain, kaso kami dadalawa ni Missus at si Otoy ay mayroong activity sa school ngayong linggo kaya hindi siya nakasama. So kami muna ni Missus magde-date dito sa dam na ito, sa dam ng Sampaloc, Quezon. Yan guys, ang dami naliligo. Tsaka may bago dong parang ginawang bahay doon, mamaya makikita natin. So okay guys, magrepack muna tayo ng ating mga pagkain at pipisto tayo dito kung saan tayo makakapisto, kahit doon lang tayo sa tabi para makapag uh, kain tayo dito at mag-relax ng konti. And after that guys, doon tayo pupunta sa bayan ng Sampaloc. At ayun na nga, kita nyo kanina yung mga bikers. So abot na abot pa naman pala tayo sa mga bike. Kala ko maaga pa ang simula. Then ayun, ayun na nga. At hindi lang yan, makikita natin yung mga magagandang arko ng kanilang Bulihan Festival dito sa Sampaloc, Quezon. So okay, let's go na sa tubig. Hmm. Ano nga guys, andito na tayo sa may barangay Owain at sa may dam muna tayo. Yan. Kitang-kita naman ninyo yan, oh, yung ganda dun, oh. Wow. <laughs> So dito tayo pepesto sa gilid. Yan. So nandun yung ating kotse yun, doon sa may gitna. So tatry natin pumesto dito sa gilid yan.
Teka.
Yan guys, Bulihan Festival na oh, yan oh. Yan ang unang arko ng Sampaloc, Quezon.
Sampaloc.
Yun. So didire-diretsuhin lang natin yan. So after nating magmerienda, magrelax doon sa dam ng Sampaloc. Ah, dito naman tayo sa Sampaloc, Quezon, bayan ng Sampaloc, Quezon. Kaya kita-kita naman ninyo may mga barandilyas na dito sa gilid oh. Wow. Yan guys, lapit na tayo sa mismong bayan. Oh. At dito makikita natin ang mga iba't ibang arko ng Sampaloc, Quezon. Yan, wow. Ganda agad oh. Dito sa bungad pa lang. Yung bungad yung una sa may bago pumasok ng bayan. So ito yung mismong nasa bayan na yan. Yung mata na kulay orange. Yan guys oh. Wow, quality. Yan. Woo.
Number fourteen, no?
Bulihan Festival.
Arcotes. Number four.
Yan, wow, ganda.
Number fourteen yung kauna.
Ito, Bulihan Festival oh. Wow, quality.
Barangay Banot, Bulihan Festival.
Guys, itong isa oh, Barangay Banot. Sa Banot naman itong isa. Barangay Banot. Ito namang isa oh, puno ng ano, mga anong tawag doon? Parang mga puppet. Yan, dito na tayo sa mismong bayan ng Sampaloc. Yan, ito pa oh.
The cathedral culture can be found in its festival.
Sa may katedral naman. The Greatness of Culture. Yan. Woo. Yan, ginagawa pa yung mga sa bahay-bahay na ano, disenyo.
Mm.
Ito yung Bulihan Festival yan. Yan. Pa, oh, sa may bahay oh. Quality. Yan, nari na lang last.
Bulihan, Barangay Caldong.
Guys, mayroon pa dito yan oh. Ito pa yan yung isa. Wow, quality. Ito pa, sa bungad pa.
Barangay Bayo Bayong ba?
Barangay Bayong, oh, ang dami pa pala nito dito oh. Paikot pa. Ang ganda nga pala nito sa gabi. Kitang-kita ang ganda ng ano.
Pero iba ang ganda ng araw.
Oh, sa araw maganda rin.
Tingnan.
Sa gabi mas maganda pag yung ano.
May Smile, oh.
Yan oh. Ilawan. Wow, quality. Quality guys.
Smile.
Yan, ito na tayo yung pinakang last. Dahil lalampas na tayo sa mismong bayan. So magpapabira tayo dito yan. Itong may maskara. Aba, ito pa pala oh. Meron pa pala dito. Wow, dami pa oh. Yan, hanggang dito pa. Dami pa pala. Yan. Dito na baka ang pinakang last. Last till the end. Yan.
Daming sombrero, oh.
Kaya tayo. Daming sombrero na naka ano. Wow. Saan na tayo? Yan guys, pabira naman tayo uli. Yan. Wow, papasok tayo sa mga puro sombrero. Ito pa, yan. Uh, ganda. Mamasyal pag ganito ang iyong makikita sa isang lugar. Yan. Wow.
San Roque.
San Roque. Ito.
Bulihan Festival. Barangay. Yaki ko.
Wow, quality. Yan.
Pero maganda.
Yan.
Hmm, mayroon pang ano.
Mayroong ano sa gilid ano. Wow.
Babae.
Yan, Barangay Sampaloc na tayo. Sampaloc. Wow, quality. Ito, Apasan.
Hmm?
Apasan, Apasan. Hmm.
Barangay Caldong.
Tapos ito ay Bulihan, Barangay Caldong.
Caldong.
Wow. Barangay San Bueno.
Ano May alupay.
Ito barangay may Alupay ba Alupay. Wow, ganda din yung isang kuha eh.
Okay.
Diretso. Yan.
Barangay dito. Number eleven.
Barangay Bataan. Ito yung ano, Barangay Banot Festival, Barangay Banot Bulihan Festival.
Samba. Samba Barada.
Uh,
Samba Barada.
doon tayo papasok mamaya. Pihit lang ako din. Oh, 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 ito na. Ay, di na kaya tayo pumunta.
So ayun guys, yan, galing tayo dito sa may San Vicente Ferrer na Church dito sa Sampaloc, Quezon, at ating in-explore, i-explore ang lugar na ito. Yan, dahil Bulihan Festival ngayon. So mag-iikot-ikot tayo dito sa kanilang lugar. So nagpark lang tayo dito dahil uh, nagpalipad tayo ng drone. So nakita naman ninyo ang ganda ng uh, view ng Sampaloc, Quezon. Yan guys. Yan, daming peryahan ngayon dito. Oh. Woo! Init lang ng pag-ano namin dahil katanghalian tapat. Yan. Yan guys, so ang daming tiyanggian dito sa lugar na ito. Malapit sa simbahan. Woo! Yan, ang daming pagpipilian guys. Yung pa, dito pa. Yan, dito pa sa unahan oh. Malapit sa may papuntang munisipyo. Yan. Puro tiyanggian dyan, oh, mura, one fifty lang, sure.
Ha?
one fifty sure. Tsinelas, oh. Dami pagpipilian guys. Bulihan Festival dito kaya ang daming mga ganyang tinda dito sa gilid. Yan, ito yung munisipyo, madadaanan natin din eh. Sa may una-unahan din eh. Yan. Dadaan tayo dito sa may munisipyo nila.
Bahay oh. Yung bahay. Ito lang.
Ang bahay o quality. Yan, ginagawang ano po. Ito yung kanilang munisipyo ba? Ito dito sa may part na yan. May kanan. Tanda ko dito sa may kanan yan eh. Dito.
Kanan na nga ah.
Sa may kanan yan. Didiretso lang tayo dito. Kaya nga.
Ah, dyan sa mga
Ito yung kanilang ano, parang munisipyo nga, munisipyo ng Sampaloc, Quezon. Yan, ito sa may kanan o yan, oh, quality. Yan. Wow. Yan. Yung Sampaloc munisipyo nila oh. Yan ang design. Bulihan Festival. Hanap lang tayo ng parking lot. Kaso wala tayong mga paparkingan para dito ah. Pwede bang bumaba dun? Ilusong ko kaya? Lusong tayo.
baka hindi, may mga nakabike ka oh.
Di, lusong yan doon sa baba.
Saan?
Tapos labas tayo doon sa kabila.
Baka may ano.
Ha?
Saan? Lalabas sa kabila.
Oo.
Uh, lulusong tayo dito. Ah, uhu. Yan guys, yung design nila dito. Oh. Yan, ito. Wow, Bulihan Festival. Sobrang init lang kaya hindi na tayo gasino makababa yan. Oh. Woo. Yan ang kanilang design ng ng ano ng yan. Bulihan Festival. Hmm, hawak hawak. Yan, ito yung mga bikers. Ay, hindi tayo makakatawid. <laughs> Ito pala yung mga bikers. Yan. <laughs> Hindi tayo makakatawid. Yan. Ito ata yung mga naglabang kanina, yung nakita nating talagang halos mag ano na. Yan ang bibilis. Yan ata yun. Yan guys. Yan yung mga bikers. So ayun guys, nalibot na natin ang Sampaloc, Quezon.
Baka ari babalik pa pa doon.
At ayan na nga yung mga bikers, yung mga naglaban-laban. Yan yung kita natin kanina nung tayo nagpapalipad ng drone doon sa Hawan. Yan ang bibilis, aba. Yan yung ginaganap na Bulihan Festival sa Sampaloc, Quezon. Yan guys, oh, yung design na aabangan nyo dito sa Sampaloc, Quezon. Yan. Yan yung mga bikers, oh. Kasabay na natin guys. So okay guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today dito sa Bulihan Festival ng Sampaloc, Quezon. Yan. Sana sayahan kayo sa ating travel yan with my Eon. So yun guys, it's shout out time sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shoutout nga pala kay Yori Kabalsa. Yori ba yun? Tama ba?
No.
Tapos kay ano nga, ito basahin.
Herman Madalaga.
Herman Madalaga Suelda. Suela.
Suela.
Herman Madalaga Suela. At saka nga pala do sa grupo ng Hyundai E O ten Club ng aming group. Shout out sa inyong lahat. At hanggang dito na lang ang ating vlog. Salamat sa panonood. See you for my next vlog. Boom.